Sinasabi nila na si Pope Francis daw, dininay ni Pope Francis ang pagka-Diyos ni Kristo kasi sabi niya, tao lang daw si Kristo at hindi Diyos. Ito po, panoorin po natin yung video. Kinukot kasi nila si Pope Francis at hindi nila naiintindihan.
Ano ba yung
Gesù è uno spirito. Gesù non è uno spirito. Gesù è una persona, è un uomo.
Ito, tanong ha. Meron kasing title lang niya na sabi niya na sinabi daw ni Pope Francis, Jesus is just a man. Ang tanong, pag sinabi ba ni Pope Francis na Jesus is a man, tapos yung naglagay ng title is Jesus is just a man, pareho ba yun o hindi?
Iba. Iba.
May just na eh.
May just na eh. Parang iniba na yung kahulugan.
Pag sinabi ng tao na Jesus is a man, tapos lalagyan mo ng Jesus is just a man, anong ibig sabihin nun?
Different na. Hindi na siya makatotohanan.
Anong ibig sabihin doon sa ginawa ng tao na yun?
Ginawa niyang fake news yung totoo.
Hindi, ang tanong, pandaraya na ba yun o hindi siya honest?
Hindi na siya honest kasi iniba na yung istorya eh.
Ulitin ko tanong ha. Yung gumawa ba nun is, hindi na siya honest or mandaraya siya?
Mandaraya na siya.
At hindi pa honest.
Oo, pareho lang.
Pareho.
Hindi siya honest, mandaraya pa.
Oo.
Okay. Ngayon, doon pa lang, basic na yun ng English ha. Yan. At alam mo ba, na yung context kasi nun, at ito sa nung buhay pa kasi si Eli Soriano, ginamit niya rin to eh. Yung context kasi nun, nagsasalita kasi si Pope Francis tungkol sa kay Kristo bilang tao. Natural, sasabihin niya, Jesus is a man.
Yeah. Tingnan natin kung ano yung konteksto ng sinasabi. Hindi yung bubuo ka lang ng istorya na hindi mo alam kung ano yung pinanggalingan at kung ano yung huli.
Ayan. So, ang tanong, yun ba ay sumasang-ayon sa turo ng katekismo natin na Jesus is a man?
Yeah, oo, naniniwala tayong tao sa Diyos.
Okay.
100% man, 100% God.
Ngayon, ang tanong, si Pope Francis ba kung mo sinabi na Jesus is a man, dinideny ba ni Pope Francis na si Jesus ay Diyos? Now, ito ah, pakita po natin sa screen na si Pope Francis mismo, sinabi niya si Jesus ay tunay na Diyos.
Ay Diyos.
Ito po. Ayan, pakita po natin sa ating screen.
Ayan. Anong sabi niya, Father Jai, ang title ng kanyang ng article?
Jesus, the living God, helps believers on path to holiness, Pope says.
O yan. Patunay na ba yan? Patunay yan na yung Pope natin naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo? Hindi.
Patunay na naniniwala siya.
Yung video na pinakita natin, yun ba'y patunay na dininay ni Pope Francis ang pagka-Diyos ni Kristo?
Hindi, kasi ibang context yung pinag-uusapan doon.
Ayan. Mahilig kasi itong mga anti-Katoliko.
Sa chop-chop. <laughs>
Oh, <laughs> di ba? Ayan. Alam naman natin na sumasali ang mga kapatid natin sa mga fellowship, sa mga community, sa mga religion, kasi ang pinakamahalaga kasi sa kanila ay yung kaligtasan. Ngayon, di ba para sa atin kasi yung paniniwala natin sa Panginoong Hesus, napakalaking ano yon bagay, napaka-importante. Ang tanong, hindi ba delikado yung paniniwala na ano, makakapagligtas kaya yon kapag ang paniniwala natin kay Kristo ay tao lamang at hindi Diyos?
Direct to the point na sagot, Brother Dwayne. Hindi. Kasi, no, syempre, ano yung kapangyarihan ng isang tao na makapagligtas sa kapwa tao? Kung bababasahin ko ngayon, no, yung sinabi sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 23 hanggang 26, nagsasabi ito, no? Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tandaan ninyo, napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng langit. Sinabi ko rin sa inyo, mas madali pang makadaan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman. Lubhang nagtaka ang mga alagad sa kanilang narinig, kaya't nagtanong sila, kung gayon, sino po ang maliligtas? Tiningnan sila ni Jesus at sinabi, hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay.
Okay. Napakagandang talata yan. <laughs> Napakagandang talata yan, ha? Ngayon, may papakita natin tayo sa screen, ha? O, basahin natin yung Jeremias 17:5 po. Pakita po natin sa screen, ha? Pakita po natin sa screen. Jeremias 17:5. Anong sabi, Father Jai?
Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao.
Na? Ayan.
Konektado yung sinabi ko bago lang sa Jeremias.
Oo.
<laughs>
Ayan. Ano masasabi mo, Sister Rebecca, bago natin ipatanggal yan sa screen?
Bawal palang maniwala sa tao kasi susumpain ka.
O, halimbawa, pag yung savior mo, di ba sa Iglesia ni Cristo, sino savior nila?
Kaya may sumpa.
Hindi ko alam kung sino savior nila.
Sige, sabi nila,
Oh, confused na nga ako ngayon eh, kung si Manalo or si Kristo na tao lang yung savior nila.
para sa kanila, si Kristo, yun ang savior nila.
Ay tao lang. Oo.
Ngayon, siyempre pag savior ka, magtitiwala ka talaga sa savior mo. Ngayon, ang tanong, yung savior na pinaniniwalaan nila, para sa kanila, anong kalagayan nun?
Tao.
Tao lang.
O, ano sabi dyan?
Sumpain ang tao na tumitiwala sa tao.
Ayan. Makapagliligtas ba yan pag sinumpa ka na?
Hindi na. <laughs>
Ayan. Tapos, siyempre, anong pangalan ng kanilang simbahan?
Iglesia ni Cristo.
Okay. Susundan natin yan, ha?
Okay.
Batay sa pangalan ng kanilang religion. Yung iglesia, ano ibig sabihin ng church, di ba?
Church
Church sa English. Si Kristo para sa kanila, ano?
ay tao lang.
Tao lang. Iglesia ni Cristo, iglesia ng ano yon ayon sa kanila.
Iglesia ng tao.
Kapag iglesia ng tao,
Sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Simple things.
at hindi naman nila sasabihin na hindi sila nagtitiwala sa kanilang religion, no? Sa kanilang <laughs> savior, di ba?
<laughs> Oo nga. Di ba proud pa sila?
O ayan.
Ilang years na sila ngayon?
Ayan.
<laughs>
Ayan. Ito, tandaan niyo to ha. Sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Okay, bago natin puntahan yung nangyari kay Stephen o kay Stephen sa Acts of the Apostles.
Sige.
Yung Bible ba merong contradiction?
Wala contradiction.
Ang nakokontra lang, yung okay.
Yung pag-iisip nila na mali-mali.
Okay. Basahin natin yung Gawa sa 7:55 at of course yung 59 na rin. Pakita po natin sa screen ha. Gawa or Acts of the Apostles chapter 7 verse 55 at basahin din natin ang Acts chapter 7 verse 59 po. Ito po sa Tagalog translation. Ayan. Okay. Kasi ilalim muna na Father Jai sa Gawa 7:59 po. Anong sinabi diyan?
At kanilang pinagbatuhanan si Esteban na tumawag sa Panginoon at nagsasabi, Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu.
Tanggapin mo ang Okay. Diyan muna tayo ha. Balikan natin yung binasa mo kanina. Yung ikaw nagbasa kanina sa isa sa mga talatang binasa mo dyan sa iyong cellphone. Ibig sabihin, nagtiwala si Esteban, pinagkatiwala ni Esteban ang kanyang buhay, ang kanyang espiritu
Dahil naniniwala na siya.
sa Panginoong Hesus, no?
Dahil naniniwala siyang Diyos, si Kristo
Okay. Okay. Balikan natin. Anong sabi sa Jeremias 17:5? Sumpain ang tao nagtitiwala sa tao.
ang nagtitiwala na nagtitiwala sa tao.
Si Esteban, tao hindi.
Tao si Esteban.
Okay. Ngayon, Kung susundan natin yon, dapat pala sumpain ito si Esteban. Pag tao lang si Kristo, dapat pala sumpain ito si Esteban, tama? Kasi
Oo.
Naniwala sa tao.
Oo.
ito, espiritu niya na ang
Klarong, klarong, klaro. Oo.
kanyang pinagkatiwala eh. Ngayon, baka sabihin ng iba, nagkamali si Esteban. <laughs> O, sa 75, basahin natin, Brother John, anong sabi?
Datapwat siya palibhasay puspos ng Espiritu Santo.
Okay, anong ibig sabihin ng English?
That he himself is full of the Holy Spirit.
Ayan. Ibig bang sabihin, nagkamali siya dyan?
Hindi, he is inspired by the Holy Spirit. He is full of the Spirit.
Bago niya sinabi na pinagkatiwala niya ang kanyang espiritu sa Panginoong Hesus, oh, sa verse 55, puno siya, puspos siya ng Espiritu Santo.
Hindi, oo, Espiritu Santo, he is full of the Spirit.
Ibig sabihin, tama ang kanyang ginawa.
Guided siya ng Espiritu Santo.
Oh, balikan natin ang Jeremias 17:5.
<laughs>
<laughs> Lalabas, dapat pala sumpain itong si Esteban at nagkamali ang Holy Spirit. Kung ganon, di ba?
So, mas mapatalino pa sila sa Holy Spirit?
Sa Holy Spirit.
So, iyan po, ha? Ibig sabihin, hindi talaga tao lang ang Panginoong Jesucristo.
Talagang simple logic lang talaga yung kailangan sa pag-intindi sa pananampalataya. At saka, syempre, common sense.
Yan. Ayan, mag-isip-isip na dyan yung mga mag-isip-isip.
<laughs>
Binigyan tayo ng Diyos ng brain.
Yeah.
Gamitin natin, mag-isip-isip tayo. Mag-isip-isip na dyan ang mga naniniwala na tao lang si Kristo. Ano ko, susumpain tayo niyan pag nagtitiwala tayo sa tao lamang.
Delikado tayo dyan.
Oo nga eh.
<laughs>
Okay. Ito po sa unang Timoteo 6:16 po. Unang Timoteo 6:16. Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sinumang tao o makikita man, sumakanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan siya nawa. Maliwanag yung sinasabi sa unang Timoteo 6:16 na walang nakakitang tao sa Diyos. Okay. Ha?
And we...
Tandaan ha, tandaan ha. Sinabi ha, na di nakita ng sinumang tao.
Correct.
Okay. Tanungin ko kayo ulit na dalawa. Meron bang contradiction sa Biblia? Wala.
Wala pa.
Wala, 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 wala.
Ano ang may contradiction?
Yung pag-iisip lang nila.
Okay.
Yung pagkaintindi lang nila.
Basahin natin ang Juan 1:18. Okay, pakita po natin sa screen ha. Sabi, Brother Jai, ka na mo basa.
Kailan may wala pang tao nakakita sa Diyos, ngunit natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpakilala sa Ama.
Okay.
At sino ba yun?
Ngayon, ang tanong, sabi, di ba, si Kristo para sa iba ay tao lang.
<laughs>
Ngayon, sabi doon sa 1 Timoteo 6:16, walang sinumang tao ang nakakita sa Diyos. Ngayon dito sa 1:18,
Klarong-klaro na pinahayag ng Ama yung sarili niya sa anak.
Nakita ng Diyos.
Na, ibig sabihin
Kita.
Nakita ng anak.
oh, therefore, tao lang siya o hindi?
Hindi.
Hindi lang siya tao, Diyos talaga siya.
Pag hindi nila, pag tinutulan na, ibig sabihin may contradiction itong dalawang <laughs> talata to. Sino kaya nagsasabi doon? Ang unang sa 1 Timoteo 6 o sa 1:18.
Oh.
Ngayon, magpapalusot naman ang mga to. Maling salin na naman yan. Kasi meron
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.